Good evening ulit, guys. Andito naman po kami. Andito naman po kami. Anong pangalan mo?
Rustin Sanone Marquez.
Okay. My daughter is Rustin Sanone Marquez. And I'm her nanay. I'm Cristine Marquez. Guys, meron na naman siyang takdang aralin. Tuturuan ko naman siya. Or magre-review at tuturuan ko po siya. Ang i-review ko po sa kanya is yung sound na A, I, I, O, U. And then, study the sound O. Study objects that begin with sound O on page 49. Do page 50 to 51. Okay. By the way, guys, she is a nursery student. 50. Okay. Okay, yan. You're gonna color that in color brown. Okay, you're gonna kuha your kuan, your crayon. Come on.
Dito muna.
Oh, you're done.
Katabi na dito.
Oh, tapos na pagka ikaw dyan, oh, tingnan mo.
Dito Yun ho, dito sa katabi.
Sa katabi, okay. Kunin mo na yung lapis mo. Guys, by the way pala, as long as gusto namin mag-asawa, na hindi namin hinahayaan na kami yung kumuha ng kanyang crayon at saka lapis sa kanyang bag. Dapat siya yung magkuha kasi nakikita namin sa mga kabataan ngayon na yung magulang yung nagkukuha ng kailangan ng mga anak nila, especially sa pag-a-assignment. Yun. Simple way naman yun, guys, sa pagtuturo sa bata na in a simple way, dapat matuto sila na sila na yung kumuha ng kanilang gagamitin sa pag-a-assignment. Kaya yun yung tinitrain namin sa kanya. Okay, guys? Yun. Magsisimula na kami, guys. Okay, you gonna put that maliit na U. Maliit ba yan?
It's okay. It's okay, my baby. Matututo ka rin, okay? Ang ganda na nga ng U mo, oh. Oh, sige na, B. Okay. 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 Ayun naman, oh, malaking, oh. And then, pagkatapos mo niyan, you're gonna color this. Yung sabi, No, this one, oh.
Hindi na color this?
You're not finished yet. Okay. Okay, good. You're finished. Dito naman. Yan, guys. Siya na yung nagkukuha lang kanyang mga kakailanganin sa pag-color. Kasi, dapat habang bata pa lang, tinuturuan na natin sila maging responsible in a simple way. Kasi ngayon, ang mga kabataan ngayon, nakikita ko, yung nakadepende talaga sila sa mga parents nila. Yun yung napapansin ko. Ayoko na nakadepende sila sa amin as a parents. Ayoko na nakadepende siya sa amin kasi paano siya matututo kung palaging nakadepende siya sa amin, di ba guys? Okay, you're gonna color it.
Gusto ko black.
Okay.
Gusto ko black na.
You're gonna color it in color black.
Color black. Kasi ito pang baby.
Ayusin mo po yung pag-color.
Hindi man nabuman kan baby na.
Saka guys, gusto niya pala yung nagbe-blend ng color. Yung palaging nagbe-blend ng color, yung iba-iba na color. Yun yung gustong-gusto niya. Kasi yung tita niya is, ang ganda-ganda mag-color. Yung teacher niya na tita, dun sa Cavite. Siguro nagmana siya. <laughs> And then, what's the color? Red, yellow. Please, super dirt man yan. Yung light color. No. Yellow. Green. Tapos guys, yung pag-a-assignment niya guys, inga-guide lang talaga namin siya. Kahit na nakikita namin na inaantok na siya, hindi talaga namin hinahayaan na kami yung gumawa ng kanyang takdang aralin. Dapat siya talaga kasi paano siya matututo kung paano niya mai or paano siya matututo kung kami yung gumagawa, di ba? Ginaguide lang talaga namin siya. Hinahayaan lang namin siya para matuto siya.
Kasi dapat maintindihan niya yon or magsimula talaga yun sa kanya na matuto siya kasi Opo.
Nanay.
Okay. And then, this one, octopus or ants? Letter O. Ano yung i-color mo? Octopus, yung nagsisimula sa O, or ants? A. Okay, you're gonna color it in color brown.
Gusto ko pink
Oh, sige, pink.
Pink dito sa ulo, tapos violet dito.
Oh, sige, sige. Okay, you're gonna choose your color.
Is violet? Violet is
Hinahayaan lang namin siya na siya yung gumawa. Tinutulungan namin siya, oo, pero hindi namin hinahayaan na kami yung, halimbawa niyang nagsusulat. Siya talaga yung gumagawa.
Octopus.
Para pag tinanong siya ng teacher niya dun sa school niya, alam niya yung isasagot. Tapos alam niya kung paano gawin. Kasi sabi naman namin sa kanya, okay lang na wala siyang yung mga award-award, basta matuto siya, mag-enjoy sa pag-study. Bonus na lang kung may award siya.
Nanay, done.
Okay. Oval or under the table? Alin yung i-color mo? Okay, you're gonna choose color again.
Oh, this oh, but just black.
Come on.
Almost black. Almost black or dark.
Okay.
Black.
Mas maganda kung ibang color naman.
Dapat lampas.
Oh, no, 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 no. Huwag kang lalampas. Come on. Tapos, dapat talaga guys, mayroon kang, yung patient mo na magturo is mahaba or yung ganito, oh, dapat ganyan. Kasi, sa totoo lang guys, hindi talaga ako mahilig magturo sa bata. Yung magturo ng ganito. Ngayon lang, na kailangan talaga. Yan. Oh, come on. Alin din yung color mo? Yung oval or yung under the table? Alin?
Ang under the table.
Oh, alin, anong color yung gusto mo? Yung color dyan sa under the table.
No.
Where is the brown?
Tapos guys, dapat mahaba talaga yung patient mo sa pagtuturo ng mga bata. Wala man yan. Hangin lang yan.
Electric fan.
Yes. Kasi, kung yung patient mo is maikli lang, Sa ang mga kabataan ngayon, yung mga bata ngayon, sobrang hindi makukulit. <laughs> Hindi katulad noon na pag tiningnan mo lang sa mata, yun, susunod na sa inyo. Alam na yung ibig sabihin. Ngayon, wala. Kaya dapat yung patient niyo is mahaba.
Nanay dan.
Yun yung na-experience namin ngayon.
Nanay dan.
Okay. Yung letter O naman. Ants or ostrich? Ano?
Ants.
O ba yung letter na simula ng ants? O ano dyan?
Ostrich.
Okay. You gonna color. At saka guys, sa aming mag-asawa, ako talaga yung namamalo. Yung aking husband, namamalo rin siya, pero tama lang. Pero ako pag na, hindi naman, pag yung iniipon ko kasi yung halimbawa makulit siya, ako talaga yung namamalo. Ng tama lang naman. Yun. Pero ngayon na na-experience namin yung pagiging parents, marami kaming natutunan. Kasi nasa magulang talaga yung responsibilidad kung ano yung magiging ugali or magiging ugali ng mga anak natin sa pagpapalaki talaga. Kasi kung hinubog nyo sila sa magagandang bagay, binigay nyo lahat sa kanila, yung hindi na sila nakakaranas ng paghihirap, kayo rin. Hindi ko naman yung mga parents na iba, hindi ko naman, wala naman akong masasabi sa kanila kasi sabi nga nila, iba-iba naman tayo sa pagpapalaki ng anak. Yun. Para sa akin, para sa amin, yung pinaka the best talaga na para sa amin yun ha, yung nararanasan namin ngayon.
Yun, ipa-experience nyo talaga sa mga anak nyo kung yung paghihirap, yung, opo, okay, you gonna color, okay.
Red, nana, red. Nana, red. Red.
Yung paghihirap, hindi yung, halimbawa, yung in a simple way na lang ng pagtatapon ng basura, dapat matutunan nila yon. And then, yung paghuhugas ng pinggan, yung pag wawalis. And then, yung pagtatapon ng basura, at saka yung pagpunta na lang dun sa CR na walang kasama. Yun. Tapos pagkukuha ng mga bagay, halimbawa yung iinom ng tubig. Yun. Dapat maranasan nila yun. Dapat sila yung gumawa, nag-guide lang tayo. Nag-guide lang kami. Yun yung
Nana.
okay, very good. Done na ikaw. Okay, ano to? Ano to?
Orange.
This one?
Umbrella.
This one?
Octopus.
This one?
Table.
Under the table.
Under the table.
This one?
Orchid.
Ito pa, baby. Oh, kalan, ito pa.
Iris. Ano color?
Opo, okay. Ikaw, anong gusto mo?
Nana, I like green.
Okay.
Green mana na.
Yun kaya sinasanay namin, yung sinasanay namin itong anak namin na alam niya kung paano maghirap sa buhay. Yung alam niya kung paano hanapin yung pera, alam niya kung paano paghirapan yung mga bagay-bagay. Pinapaintindi namin yan sa kanya. Kasi para pag lumaki na siya, marunong na siya kung paano, kung ano yung gagawin. Yun yung way ng pagpapalaki namin sa kanya. Wow! So nice! Okay. Okay. I-review ulit natin ha. Ano yung pinag-aaralan natin ngayon? Titik.
Titik. Titik. Una matigas.
And then, titik O na malambot.
Titik una.
Okay? Okay. Okay. Tapos na kami, guys. Oh, iligpit mo na po. Come on.
Ano color brown?
Oh, hanapin natin mamaya. Yun, guys. Magpapaalam na tayo sa guys.
Bye-bye guys! Please subscribe to our channel, Cristine Marquez po. Pag nagustuhan nyo po yung aming vlog po namin ngayon, comment po kayo, like, and subscribe po. And then, i-share nyo po kung nagustuhan nyo po. Bye-bye po. Till next vlog po namin.